Pwede nga bang i-substitute 100% ang concentrates sa damo lalo na sa tag-ulan? Sagutin natin yan. Ang sagot ay hindi. Dahil ang pundasyon ng ruminant nutrition ay ang forages. Ang forage ay bumubuo ng 70 to 90% ng kanilang nutrisyon. Kinakailangan natin ng forage para sa kanilang mga effective fiber na maaring kumikiskis or nag-stimulate ng kanilang rumen. Ang rumen ay napakahalagang bahagi ng compartment ng stomach ng ating mga ruminants at napaka-importante sa kanilang kabuuang nutrisyon. Kaya kung walang damo, maaari ito makaapekto sa total rumen health. Maaring magmula ang mga acidosis, maaring magkaroon ng mga metabolic disorder kung puro feeds lamang ang ating pinapakain. Tandaan, 70 to 90% ng kinakain ng ating mga ruminants ay damo at ang concentrates ay supplement upang tugunan ang 100% or kabuuan ng nutrisyon ng ating mga baka. Hindi lamang concentrates ang kanilang kinakain. Kailangan nila ng buong forage plus concentrates equals total nutrition. Kaya bigyan natin ng ating mga baka ng mataas na kalidad ng forages tulad ng corn silage plus quality concentrates tulad ng Rumsol feeds. Follow us for more tips.